Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang J seven core. Ayan. Ang problema nito, kapag ka in-on mo siya at lumabas na yung kanyang logo, ayan, mamamatay siya. Kaya i-check natin, ayan o, oh, nawala na siya. Ayan. Puro lang siya ganyan. Kaya simulan natin mga kabutingting. Ayan. Uy, ayan mga kabutingting, oh. Napansin natin una, maalog yung kanyang battery. Ayan o, mapapansin nyo, maingay. Hindi natin alam kung bakit umaalog. Pero ang sabi nung may-ari, bago daw yung kanyang battery. Tapos, i-check natin to. Yung, ito yung mga pin nung char-, sa charging niya eh. Kung, kung okay ba siyang gumagana. Minsan kasi naglulus yan mga kabutingting. Kaya bubuksan natin.
A few moments later.
Tingnan natin kung ano ang kanyang maring dito ang problema or yung kanyang battery. Ayan. Simulan natin mga kabutingting. Para tanggalin natin yung mga tornilyo. Maaring dito ang may problema. Kasi, o kaya yung battery, bakit umaalog? Hindi naman dapat umaalog yun. Maaring pag nagalaw, mamamatay siya. Kaya titingnan pa rin natin mga kabutingting. Mga sinaunang cellphone, hindi pa built-in yung battery. Kaya mga kabutingting, isa na lang yung tatanggalin natin. Natanggal na natin yung mga tornilyo. Ngayon, bubuksan natin. I-check natin yung connection ng battery. Eh mga kabutingting, ang pagbubukas dito sa ilalim. Pag ganyan. Ayan o. Ingat lang kayo kasi L C D nyo na yan. Baka mamali kayo ng konti, mapipingaw siya. Ayan. Tutulak nyo lang siya. Mahuhugot nyo na yan. Ayan. Paikot. Ayun. Yun mga kabutingting, oh.
Ito yung connection niya eh. Kasi para yung isa, medyo lubog na eh. Ayan o. Ito yung sa L C D. Ayan. Kung minsan nagluloko rin ito eh. Pagka linisin na rin natin. Check natin mga kabutingting. Mga kabutingting, bago tanggalin natin itong buong board na to. Ito, meron siyang tornilyo rito. Ayan o. Kulay itim, di siya masyadong mapapansin eh. Ayan, tanggalin natin. Para maiangat natin yung kanyang board. Ayan. Ayan o. Ayan. Bali, meron siyang flex dito. Ayan. Ito mga kabutingting yung ating check. Ang gawin natin dyan, lilinisin natin ito mga kabutingting. Kaya simulan natin. Ayan. Kasi nag, minsan nagdudumi yan eh. Tapos, itong charge, ito ang charging pin niya. Linisin na rin natin. Okay. Kaya mga kabutingting, nalinis na natin itong dito sa may connector ng battery. Itatry natin siyang buuin. Ayan. Kabit natin.
Twelve seconds later.
Pero lang kalilimutan na ibalik yung tornilyo niya rito. Yung isa. Kasi yun na yung pinaka suporta ng kanyang L C D. Ayan. At mo. Kabit natin yung kanyang vibrate. Ayan. Tapos yung kanyang cover. Ayan mga kabutingting, ibalik natin. Ayan mga kabutingting, hintayin lang natin saglit. Sumindi na yung ginawa natin. Ngayon, ah, hintayin natin. Pagka hindi siya namatay, okay na. Ibabalik na natin yung kan. Bali, nilinis lang natin yung charging pin niya saka yung contact nung battery. Ayan, hintayin lang natin saglit. Ayan mga kabutingting, bumukas na. Oh. Ayan.
Oh my God! Wow!
Okay na mga kabutingting. Ngayon, bubuuin na natin. Bali, ayan, namamatay naman siya. Ayan o. Oh. Okay na siya mga kabutingting. Kaya, ibabalik na natin yung mga tinanggal natin. Ito, yung cover nung L C D. Ayan. Ayan. Tapos yung SIM. Ayan. Babalik na natin mga kabutingting. Ayan. Pati yung mga tornilyo.
A few moments later.
Kailangan maikabit natin ang buo. Lahat. Ayan. Kaya buuin na natin mga kabutingting. Nagagamit na nung may-ari. Okay na yung ating binuo na J seven. Hindi na kaya lang siya nagluloko. Yung contact nung kanyang battery ang may problema. Kaya siguro na may mga dumi, marumi yung kanyang mga tanso. Ayan. Kaya ganun ang kwan. Ayan, mga magagamit na ng may-ari yung kanyang J seven core. Ayan mga kabutingting. Bali, ang ginawa lang natin dyan ay nilinis natin yung kanyang battery terminal. Ayan. Para okay. Check natin. Isa na lang ang kulang mga kabutingting. Ayan. Okay.
Twelve seconds later.
Yan, ikabit natin mga kabutingting yung kanyang back cover. Ayan. Okay. Tapos, check natin. Ayan mga kabutingting, oh. Okay na. Ayan. May password siya mga kabutingting. Ayan. Pero okay na siya mga kabutingting. Ayan. Nagagamit na nung may-ari.